Ah, hello guys, once again, nandito na naman tayo sa ating panibagong tutorial about sa ating piso wifi. Ah, meron kasi sa ating nag-message na bakit daw hindi na nagdi-disconnect ang kanyang mga client. Ah, ganito ang basahin natin ito. Ito sabi nila, "Boss, good morning. Pakicheck yung connection ng SAYUSAY, di kasi na-cut off. Nilagpasan ng eight hours, connect pa din sila. Salamat, boss." So, ito pang isa. Tapos, itong iba waya nag-expired, nag-aabot it limang adlaw bago maubos tong time. Ano kaya ang solusyon? Ah, yung ganitong sitwasyon is nangyayari talaga to, pero madali lang naman tong ayusin. Ah, ganito ang common reason kung bakit sila hindi nagdi-disconnect. Yan. Open natin yung server. Ito yung mga server. As you can see, may makikita ko dito mga ah, ayan. Dito tayo mag-focus sa version. Kung ang controller na gamit mo is O C two hundred version five point twelve point nine, so ibig sabihin makakaranas ka talaga ng mga client na hindi naka-disconnect. Bakit? Eh kasi nga, yun ang bug sa kanilang system. Kaya kung may iba pa kang mga controller na version five point nine point thirty-two at may makikita kayong update, huwag niyo munang i-update. Antayin lang natin maayos din ito ng system. Ganito ang halimbawa nun. Ito ang common problem niya pag hindi nagdi-disconnect. Pag i-launch natin siya, halimbawa ito. Uh, ang firmware niya is five point twelve point nine. Ayan. Kung makikita nyo dito sa system niya, kaya siya hindi nagdi-disconnect is ito ang reason. Ayan. Ayan, makikita nyo ito system, system time, November nine, twenty twenty-three. Tapos, ang current time ngayon at date is eleven eleven. So, kung nag, uh, login sila kahapon, November ten, tapos ang system mo is nine. So, ibig sabihin, matagal ngayon magdi-disconnect kasi delay ang oras ng iyong system. Bakit nangyayari ito? Ito is nangyayari lang ito, ito, ito sa mga five point twelve point nine. Kapag nag-brown out kasi sila, bumabalik sila doon sa time kung kailan mo sila in-upgrade. Ngayon, paano natin ito maayos? Pupunta ka lang dito sa controller settings. Then, May makikita ka ditong time zone. Ayan, time zone. Yung time zone niyan is sa amin kasi is plus eight. Marami pa kasi naman ditong plus eight. Halimbawa, yan. O plus eight. Kahit ano dyan, basta plus eight. I-select mo lang yan. Then, apply. Then, mag reload ang system. Automatic siya yung mag-reload. Ayan. Succeeded and reload. Ngayon, i-check natin ulit yung kanyang system time. Make sure na naka-global view kayo ha. Ito. Kapag naka-default view kayo kasi hindi nyo ito makikita. Ang nilabas na settings dito sa default view is iba, dapat na global view. Ayan, okay na siya. Napalitan natin siya. Balik tayo sa system settings. Ayan. Updated na ang kanyang time. Ngayon pupunta tayo sa default view. Ayan. Dito sa default view, makikita mo rin yan. Mabilis mong makita dyan kung ang system mo is updated or hindi. Paano natin makikita? Ganito lang yan. Ayan. Yung time dito is, ayan, November ten at November eleven. So, ibig sabihin, updated siya. Kung makikita nyo kanina, yung time niya is November nine. So, ibig sabihin, yung November eleven, tingnan natin kung may nag-connect ng November eleven. Passport authentication. Set natin yung date ng eleven. eleven. As you can see, may nag-connect na isa. So, ibig sabihin, ang system time niya is nine. Nag-connect siya ngayong eleven. So, ibig sabihin, mag-expire siya. Kung halimbawa twenty-four hours, mag-expire siya ng twelve. So, ang counting niya is from nine, ten, eleven, twelve. So, three days siyang nakakonect bago niya ma-reach yung twelve. Ngayon, kung titingnan naman natin dito sa nine, yung date na current nine niya, ayan, ang dami. Lahat ng nag-include dito sa nine, mag-expire sila sa day na twelve. So, ibig sabihin, matagal yun. Yun ang common problem. Ngayon, ang tanong doon is may fix ba sa kanya na solution? Wala sa kanyang fix na solution kasi ito system generated to. Nagkakaproblema lang ito kapag nagba-brown out. So, kung ayaw maka-experience ng ganito, ah, lagyan mo na lang U P S yung kanyang controller. May nabibili naman yung portable. Ah, yun lang. Kung nakatulong sa inyo ang video na to, eh, share nyo lang sa iba. At don't forget to thumbs up and subscribe na rin. Thank you so much for watching. Once again, see ya!